Hi guys! Ngayon, ang lulutuin ko ay ginisang sitaw. Ito guys, sitaw. Guys, ay ito ang sahog ko guys. Ah, manok. Petso ng manok. In-slice ko na. Maggisa na ako ng bawang, sibuyas, at kamatis. Siyempre, kailangan na muna natin iluto ng maayos ang ating kamatis para masarap ang ating ginisang sitaw. So ayan guys, waiting lang po tayo. So ayan na guys, lagay ko na ang ating manok na sahog. Siyempre, unahin natin ang manok paglagay bago ang ating sitaw. Yan, lagyan natin ng pamintang durog at asin. Tapos, ay halo-haloin natin ulit guys. Ayan. Halo ninyo ng ganyan guys hanggang maluto ang ating manok. Ayan. Ayan na guys, oh. Ah, brown brown na ang ating manok na ginisa. Ayan. So, pwede ko nang ilagay ang ating sitaw. Ayan. Uy, sarap.
Ayan guys, kumukulo-kulo na. Hmm, sarap. Yummy, yummy. So, ayan na guys, luto na, luto na. Siyempre, kailangan ano, hindi masyadong luto para masarap ang sitaw, crunchy pa rin at manamis-namis. Ayan na guys, maraming salamat. Thank you so much. Kain na tayo. Yan ang aming ulam ng pananghalian. Maraming salamat sa inyong panonood. See you on my next video guys. Thank you so much. God bless.